Long term or short term na kabit?
Dapat long term yan!
Ginagawa mo dyan?
Sa NELTEX Pipes and Fittings, pang long term ang kabitan. Dahil long term na hindi nagbabago ang diameter ng PVC pipe and fittings. Sa NELTEX, K67 Grade PVC resin ang gamit sa pipes and fittings. Sa ibang brand, mas mababa sa K67 PVC ang gamit nila para sa fittings. Kaya, mas malambot ang fittings nila kesa sa pipe. NELTEX lang ang pumasa sa joint integrity ng pipes at fittings na siguradong hindi ka bibiguin sa paglipas ng panahon. Tandaan na si NELTEX ang long-term partner mo na wala ng back job. O, tanungin kita, long-term ba o short-term ba ang kabit mo?
Teka, teka, kanina ka pa kasi. Tinutulak-tulak mo ko, hindi ako matatapos dito.
We are NELTEX since 1957, the largest organic-based stabilized PVC pipe factory in Southeast Asia. 100% powered by renewable energy, reliable, available, at responsible. NELTEX, make possible.
Oh, sabihin mo yan sa kabit mo na pang short term.
Oo, ito na nga eh.
I-type mo dali. Dapat pang long term ang hanap mo. NELTEX Pipes and Fittings. Ano ka ba? Bilisan mo.
Makulit kasi ito na nga, nagtatype na nga eh.
Bagal-bagal mo. Parang pang short term. Bilisan mo, long term ang hinahanap mo, di ba?
Sorry na, ito. Isihan mo lang kasi, ito na nga eh. Oh.